Hello mga langga! Lalaba ako mga langga. Samahan niyo ako maglaba langga. Mag-isa lang ako dito. Kaya ito, lalaba ako. Kukusutin ko lang. Pinaikot ko na to sa washing. Kaya lang, kukusutin ko pa rin para tanggal talaga yung mga ano, pawis-pawis ba. Tapos pagulungin ko ulit. Pagugulungin ko ulit. Kanina pa ako naglalaba. Hindi pa ako tapos. Dalawang salang na lang to. Pinagulong ko na to. Tapos binanlawan ko. Ngayon, pagugulungin ko siya ulit. Kaya lang, sasabunin ko muna yung iba. Para talagang mabango yung labada. Walang katapusang laba to. <laughs> Sunday ngayon. Pero naglalaba tayo, di man ako, di man ako namasyal. Yung anak kong babae umalis. Pumunta sa ano, Binondo, may ano sila, may may shoot sila ba sa school. Yung lalaki ko naman ay natutulog. Kaya ito, naglaba na lang ako para bukas. Wala na akong labahin. Kasi may lakad din ako bukas, Lunes. Punta akong P S A. Kaya ngayon, laba-laba. Laba-laba, dami. Ang dami palaging labahin, gawa nga ng, di ba mainit ang panahon? Bihis tayo ng bihis, ligo ng ligo. Kaya ito, palagi din naglalaba.
Edward Hinojosa.
Kanino po?
Edward Hinojosa ba to, te?
Oo. Magkano po?
Sa inyo, te?
Magkano po yan?
Ah, ano lang po. Ito.
Ito yun.
ninety-nine po. Bali one hundred.
Nine, ninety-nine.
Point thirty-seven. Oo, one hundred po.
Wait lang po.
Dali. Kasi, anak ko ay may order. Ayan. Tapusin ko lang to para mamaya pagising ng anak ko. Ako naman ang matulog. Busy ang nanay. <laughs> Buhay nanay. <laughs> Walang katapusang laba, linis. Ayan. <laughs> Pwede na yan. Pagulungin ko na ulit. Ayan. <laughs> Ayan lang. Walang magawa. Eh, laba-laba na lang. Bye-bye. Thank you so much sa mga sa inyong panonood. Hanggang sa sunod na mga video. Bye!